Hello, it's me. Beautiful.
Okay, magandang uh, umaga, good afternoon, good evening, kung anumang oras kayo dyan nanood po sa aking uh, short video. Uh, dito sa inyong harapan, makita po niyo po yung nilatag ko na, na pera. Ito po ay Mindoreños sa Carabao, Mindoreños Tamaraw kung tawagin. Akin pong uh, short video, panoorin po niyo mula umpisa hanggang dulo. Thanks also sa Panginoon na tayo ay binigyan ng uh, kaligtasan sa lahat ng oras sa kanyang paggabay sa ating buhay. So thanks. By the way, uh, panoorin ninyo. Tapusin ninyo ang uh, um, aking uh, video mula umpisa hanggang dulo para malaman niyo kung ano yung babanggitin kong uh, pira na ating bibilihin sa aking pong uh, kulang ng ating koleksyon. So please to subscribe na lang po sa small kong channel, Baryador. Okay po ang mga barya natin, mapapaganda. Ito po, ganun po karami ang aking uh, nakolekta ngayon. So yan po, napakarami po yan. Saka ito. Pero tuloy pa rin ang aking pangolekta ng Tamaraw uh, Mindoreños. So subscribe ang channel, uh, share sa friends natin, hit the bell button para updated tayo sa mga new video na ating pong i-upload para malaman niyo mga kasalukuyan pang aking binibili ng mga barya. Okay po? Para po lubos nating makilala itong mga barya natin, uh, ito po, Mindoreños Kalabaw, uh, Tamaraw, I mean Tamaraw. Uh, pupunta tayo sa kanyang uh, pictures. So, issuer nito is uh, Philippines, year nineteen ninety-eight to nineteen ninety. So, mayroon siyang seven year in circulation. Na-demonetize ito or uh, peace out January two, nineteen ninety-eight. So, collectible na ito ngayon. Composition, copper nickel with nine point five grams, diameter twenty-nine millimeter, thickness one point nine millimeter, shape round. Ang obverse natin ay si Bust of Doctor Jose Rizal. Yan po. Protasio Mercado, facing right. Ang reverse naman natin is Tamaraw. Yan po. Tamaraw Bubalos Mindoreños. Turning right naman. So, each is uh, rated sa barya natin. Rated po ang kanyang age. Yan po. May mga guhit-guhit po ang kanto niya. So, one piso Mindoreños, Bubalos, ang hinahanap ko dito ay ang nineteen eighty-seven. So, nineteen eighty-seven, yan po ang pina, uh, kakulang sa aking pong koleksyon. So, yan po ang bibilihin ko ng mataas na halaga. So, mag-comments lang kayo sa comment section ko. Yun po ang kulang ko sa koleksyon. Kahit ilan piraso basta nineteen eighty-seven at nineteen eighty-three proof. So, kung mayroon kayong proof, nineteen eighty-three proof na Tamaraw Mindoreños, bibilihin ko rin yan sa mataas na halaga. So, comments lang sa comment section para malaman ko, ma-notify ko na uh, yung comments ninyo tungkol sa pagbenta ng inyong barya. So, subscribe muna. Send niyo po sa comment section with photo ng barya. Ulitin ko po, nineteen eighty-seven po ang specification ng coins na hinahanap ko sa one piso Tamaraw Mindoreño sa saka nineteen eighty-three proof. Okay po, thank you po sa mga subscriber at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please to subscribe my channel, Baryador, and hit the bell button para updated tayo sa new video na aking pong i-upload. So, sa mga barya na aking pang bibilihin na kulang pa sa aking koleksyon. Okay po, thank you po. God bless you all. Bye-bye.